Bali, eri po yung nahuli ko lahat mga ka-environment. Oh. Nadagdagan po yung mga jumbo, yung malalaki sa taas. Eh, hindi ko lang po na i-video na. Mahirap po yung ano, pwesto, madulas din po. Ayan po. Sobra din pong isang kilo. Marami pa po sanang mahuhuli ko, makukuha mga ka-environment. Kaso po nalubat na yung gamit kong ano, flashlight o ilaw. Naakyat na po yung mga ano, red crab o amuko. Po mga jumbo. Mga buhay din po akong nakuha. Huli. Ito po yung buhay. Marami rin pong buhay nito sa ilalim. Kaso pinatay na po nung ano, mga ito, red crab. Malakas din po ang sipit nito. Ito po. Masakit pong manipit. Grabe po ang ano nitong isa kong napana. Ang environment oh, sobrang lalaki po ito. Ganito. Mahaba ang katawan at galamay. Ganito naman po yung mga babae. Ito nasa kaliwang kamay ko ito. So, ito po yung lalaki. Medyo malaki po yung ano niya mga ka-environment. Yung lalaki tsaka mahaba ang katawan. Puro mga headshot po yan. Oh. Hindi nila po mga ka-environment. God bless and keep safe po sa lahat.